Magandang umaga mga mag-aaral. Ngayon ay nagbabalik po ulit si Teacher Dami upang mabahagi ng panibagong kaalaman sa araw na ito. Ngayong araw ay pag-aaralan natin o tatalakayin natin ang mga ponemang suprasegmental. Ano nga ba ang mga ponemang suprasegmental? May mga ponema namang nagtataglay ng mga likas na katangiang tinatawag na prosodic o suprasegmental. Tinatawag ito mga ponemang suprasegmental tulad ng tono o intonasyon, haba at o diin, at hinto o antala. Ito po yung mga ponemang suprasegmental na ating pag-aaralan tulad ng tono o intonasyon, haba, diin, at hinto o antala. Aalamin natin at bibigyan natin linaw kung ano nga ba ang pinagkaiba ng mga ito. Ngayon ay magsimula tayo. Simulan natin ito sa tono. Tono o intonasyon. Ang tono o intonasyon ay ang taas, baba na inuukol sa pantig ng isang salita o pangungusap upang higit na maging malinaw ang pakikipag-usap. Bawat tao ay may kani-kaniyang paraan ng pagbigkas, ngunit may kinakailangan ding norm sa pagsasalita upang higit na maiparating ang mensahe. Ito ay mula kay Gonzales noong 1992. So mapapansin nga natin daw na alam naman natin at hindi nalingid sa ating kaalaman pag sinabing tono. Ito yung pagtaas at pagbaba na inuukol ng isang nagsasalita upang maunawaan natin kung ano nga ba ang ipinapahiwatig niya. Maaring ito nga ba ay malungkot, masaya? Alamin natin. Intonasyon at makabuluhang pattern sa pagsasalita ni Gonzales, 1992. Nagsisimula tayo sa mababa, tapos normal, gitna, tapos mataas, o yung pinakamataas na intonasyon. Iyan po yung intonasyon at makabuluhang pattern sa pagsasalita, Gonzales, 1992. So magsisimula tayo sa mababa, normal, then mataas. Karaniwang nagsisimula sa level 2 ang intonasyon ng mga pangungusap. Aabot ito sa level 3 kapag ang pahayag ay nagtatanong at level 1 kapag karaniwang pagpapahayag lamang.
Yan po yung may mga level. So, magsisimula daw po tayo sa level 2. Intonasyon ng mga pangusap, aabot ito sa level 3 kapag ang pahayag ay nagtatanong. Kung mapapansin nyo, pag nagtatanong tayo, tumataas yung tono o intonasyon na binibitawan natin sapagkat ito ay nagpapakita ng matindi or mataas na pantig sa isang salita. Tapos, mayroon din namang level 1 kapag karaniwang pagpapahayag lamang. Ito ay yung nagpapahayag tayo or nagkukwento, isinasalaysay natin yung isang bagay. So, yun ay level 1. So, na ito ang halimbawa. Nagpapaliwanag. Nagpapaliwanag ang guro kanina. Nagpapaliwanag. So, normal. Nagsimula sa 2, then pataas. Nagpapaliwanag ang guro, pababa, kanina. So, ipinapakita lang na nagpapaliwanag daw ang guro kanina. So, ito po yung isang halimbawa ng may tono o intonasyon, ang pagtaas at pagbaba ng pantig sa isang salita. Next, paano naman pagpatanong? Ito naman pagpatanong. So, magsisimula sa number 2, then bababa, then biglang number 3. Pwede ding number 2, 3, then 4. Ito ang halimbawa. Kanina, kanina, teacher, pala kayo, teacher, pala kayo. So, kung papansin nyo, ang pagpatanong ay gumagamit o tumataas sa dulo ng pantig or napupunta sa level 3 kung saan ay makikita ang pagtaas ng tono ng nagsasalita. Yun po ay pagpatanong o nagtatanong yung nagsasalita. Nagpapaliwanag ang guro, ibig sabihin nagtatanong. Nagpapaliwanag ang guro, ibig sabihin tinatanong ka kung nagpapaliwanag nga ba ang guro. So ito ay pwede natin sagutin oo o hindi. Next naman, nasaan ka ba? Nasaan ka ba? Nasaan ka ba? So, nagtatanong kung nasaan ka. Next naman, paano naman yung format pagpakiusap? So, kanina ay pagtatanong, ngayon ay pakiusap. So, magsisimula ulit tayo sa level 2, then tataas sa number 3, then bababa sa number 1. Ito yung pattern. So, halimbawa, Tulungan ninyo, so normal, then tataas, tulungan ninyo sa pamamagitan ng panalangin. So, nakikiusap na tulungan yung isang tao sa pamamagitan ng panalangin. Next, kumain kayo. Kumain kayo. Kumain kayo. Ibig sabihin, pinapakiusap lamang na or iniimbitahan kayo na kumain ng isang particular na pagkain. Next, paano naman pagpadamdam? So, sa padamdam, ito naman yung pattern. So, still mula sa number 2 or sa normal, then tataas sa number 3, then mas tataas sa level 4. So, ito po yung halimbawa. Masarap. Masarap. So, padamdam. So, tumaas doon sa dulo ng pantig. So, magsisimula sa normal, then pataas ng pataas. Masarap. Masarap ang pagkain. Yun yung isang halimbawa ng padamdam. Next ay sariwa. Magsisimula ulit tayo sa normal, which is level number 2, then pupunta siya sa level number 3, then pupunta siya sa level number 4. Mas sariwa, so normal lang, sariwa ang mga isda. Sariwa ang mga isda. So, sariwa ang mga isda. So, kung papansin niyo yung isang tao pumunta doon sa palengke at bibili nga ng isda, so nakapansin niya na sariwa ang mga isda. So, merong pinapakita niya na sariwa o pinaparating niya na sariwa yung mga isda na mabibili sa palengkeng iyon. Yun po yung mga pattern kung paano nababago yung tono o intonasyon sa bawat pagkakataon. So, meron tayong mga sinusunod na pattern. Kung meron tayong mga particular na paraan kung paano natin ito bibitawan. So, may patanong, may pakiusap, then may padamdam. So, magkakaiba po yun ng pattern. So, hindi po dapat tayo malito sa pagsusuri kung siya nga ba ay patanong, padamdam, or pakiusap. Ito po ay may pattern na kung paano natin bibigkasin yung bawat pantig sa isang salita. Kung mataas ba, mababa, or katamtaman. So next, dumako naman tayo sa haba at diin. So ang haba at diin naman daw po ay tumutukoy ang haba sa haba ng bigkas na inuukol na nagsasalita sa pantig ng salita. So yun, nandun yung word na haba. So haba, gaano kahaba yung inuukol na pagbigkas na nagsasalita sa isang partikular na salita. Sa pamamagitan ng paggamit natin ng haba, mapapansin din natin yung pinagkaiba-iba ng bawat salitang ito. So next naman ay tumutukoy naman ng diin sa lakas ng bigkas sa pantig ng salita. So tumutukoy naman daw ang diin sa lakas ng bigkas sa pantig ng salita. So kung sa pagbago ng pantig o sa diin ng bawat salita, nababago yung magkaparehong salita ay nababago ang kahulugan depende sa paggamit natin ng diin. So halimbawa ay basa, then basa. So yung basa, wet, then yung basa, siya ay read. So napag-aralan naman na ninyo ito noong kayo ay grade 7, then noong grade 8. So napag-aralan niyo naman na to. So ngayon ay bibigyan natin focus yung hindi nyo napag-aralan ng mga nakaraang panahon. Next, sinasabing syllable time ang Pilipino. Batay sa Tagalog na buhat sa angkang Malayo. Sinasabi ng mga stress time ang Ingles buhat sa angkang Indo-Europeo. So, ayan yung trivia po. Sa Pilipino, hindi dami ng diin ng taludtod ang binibilang kundi pantig. Sa Pilipino, hindi dami ng diin ng taludtod ang binibilang kundi ang bawat pantig. Halimbawa, Tulang Kundiman ni Dr. Jose Rizal. Tunay ngang umid yaring dilat puso, sintay umiibig, tuway lumalaya. Tula ni Santiago 2003, Break, Break, Break. On the cold gray stone O sea. Break, break, on thy cold gray stone O sea. Sapagkat stress time ang wikang Ingles, ang tagal ng pagbigkas sa unang taludtod ay kasintagal din ng pagbigkas sa ikalawang taludtod na binubuo ng 7 pantig. So kung mapapansin nyo, magkaibang magkaiba yung haba na iginugugol natin sa pagbigkas sa Ingles kumpara sa iginugugol nating pagbigkas o haba ng pagbigkas o tagal ng pagbigkas sa Pilipino.
Magkaugnay ang haba at diin sa pagbigkas ng mga salita dahil may mga salita na kasama ng diin ng pantig ng salitang binibigkas. Nagkakaroon ng paghahaba kung saan matatagpuan ang diin ng salitang binibigkas. Halimbawa, sama, to come along with, kasama, companion, kasama, tenant, bukas, tomorrow, bukas, open. So, yan, kung mapapansin nyo, alam nyo naman na kung paano nagbabago yung kahulugan ng bawat salita, depende sa kung paano natin bibigkasin yung haba o diin sa bawat pantig ng isang salita. Notasyong ponemiko. Ito ang simbolo sa pagsulat na kakikitaan ng paraan ng pagbigkas. Ito ang simbolo sa pagsulat na kakikitaan ng paraan ng pagbigkas. Kung hindi sa katinig nagsisimula ang pagsulat ng salita, nagsisimula ito sa yan, patanong or yung question mark. At kung hindi naman nagtatapos sa katinig, nagtatapos ito sa pananong or question mark o H. Ganon. Symbol na ganon. Then batay sa paraan ng pagbigkas, ang tuldok ay nangangahulugang paghaba ng patinig. So yan po yung mga dapat nating tandaan sa pagsulat or paraan ng pagbigkas. So noong mga nakaraang taon, iba yung mga ginamit, pero huwag kayong malilito kasi nabago lang, pero pareho lang din kung paano ginamit. Diba dun dati, pahilis yung ginamit o slant sa paghinto at pagtigil. Maari din gumamit sila ng, halimbawa dun sa word na may diin, mas malaki yung letra or titik doon sa, or letra doon sa pantig na may diin para ma-emphasize na nandun yung diin ng or na diin ng salita. Halimbawa, pako, nail, pako, fern, tubo, Ay, tubo, sugar cane. Paso, paso. Yung paso, flower pot. And then, paso, overdue. Yan. Halimbawa, paaso, dog, aso, smoke. Gabi, roof crop, gabi, night. Buhay, alive. Buhay, life. Buhay, alive, buhay, life. Sa loob ng salitang magkasunod ang patinig ay nagkakaroon ng question mark sa pagitan ng mga ito. Sa loob, pakitandaan, sa loob ng salitang magkasunod ang patinig ay nagkakaroon ng question mark sa pagitan ng mga ito. Halimbawa, kaibigan. So, nagkaroon siya ng question mark, tandang pananong, dahil magkasunod yung dalawang patinig sa isang salita. So, kaibigan. So, lagyan natin ng panandang pananong. So, siya ay friend, kaibigan. Siya ay sweetheart. So, magkaiba yung kaibigan sa kaibigan. Then, next is kalayaan, freedom. Then, pagtitiis, suffering. Next, dumako naman tayo sa antala o hinto. Ito ay ang saglit na pagtigil sa ating pagsasalita upang higit na maging malinaw ang mensaheng nais ipahiwatig o ipabatid sa kausap. Upang maipakita sa puntong ito ang hinto o antala, ginagamit ang simbolong yan, hashtag or number. Subalit sa pagsulat, ang mga bantas na kumakatawan dito ay maaring kuwit, tuldok, tuldok-tuldok, at iba pa. So, yan. So, yun po yung antala o hinto. So, napag-aralan nyo naman noon kayo ay grade 7 and grade 8 hanggang ngayon ay kung paano naipapakita yung paliwanag doon sa isang pangungusap depende sa kung paano huminto yung nagsasalita sa kanyang pagsalita. Halimbawa nga ay, hindi ako si Kesa. So, pinapakita na hindi daw siya si Kesa. Pwede namang hindi ako si Kesa. So, pinapakita hindi daw siya yon, kundi siya si Kesa. So, kung papansin nyo, sa bawat paghinto ay mapapansin natin yung pag-iiba ng pagpapakahulugan ng isang nagsasalita. So yun, lagi niyo pong tatandaan yung pinakatatlong mahalaga sa ponemang suprasegmental. Una nga ay ang tono o intonasyon, ikalawa ay haba o diin, ikatlo ay antala o hinto. So ito lang po yung mga part na nadagdag sapagkat yung mga naunang po ay hindi ko na sinama sapagkat yun po ay napag-aralan nyo na noong mga nakaraang panahon o nakaraang taon. Yun lang po at maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Naway may natutunan kayo sa binahagi kong kaalaman ngayong araw na to. Salamat. Bye-bye.